Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo. Panginoon, isugo mo ang iyong Espiritu at pagpanibaguhin mo ang muka ng aming mundo. Ang mabuting balita sa araw na ito ay mula kay San Marcos, Kapitulo siyam, versikulo labing-apat hanggang dalawamput siyam. Sa ebanghelyong ito, makikita natin na may isang ama na nagdala ng kanyang anak na sinasapian ng masamang espiritu. Hiniling niya sa mga alagad na palayasin ang masamang espiritu, ngunit hindi nila ito napalayas. Kaya nung dumating si Jesucristo ay nakiusap ang amang ito. At ang batang ito na sinasapian ng masamang espiritu ay hindi makapagsalita. At sa tuwing siya'y sinasapian, siya'y ibinubuwal, bumubula ang kanyang bibig, nagngangalit ang kanyang mga ngipin. Minsan pa nga, kapag natumba sa lupa ang bata, ay nagpapagulong-gulong pa ito at bumubula ang bibig. Minsan ay inihagis pa ng masamang espiritu sa apoy ang bata. Minsan naman ay inihahagis siya sa tubig na para bang siya ay nais lunurin. Sabi ng ama kay Jesus, kung may magagawa po kayo, kami po ay kaawaan at tulungan ninyo. At tinanong ni Jesus ang ama, kailan pa siya nagkakaganyan? At tumugon ang ama, simula pa noong bata siya. At sabi ni Jesucristo, kung may magagawa ako, tanong ni Jesus, mangyayari ang lahat sa sino mang may pananampalataya. At nag agad-agad na sumagot ang ama, naniniwala po ako, tulungan po ninyo akong madagdagan ang aking pananampalataya. Kaya inutusan ni Jesucristo ang masamang espiritu. Sinabi niya, inuutusan kita, espiritu ng pagkapipi at pagkabingi, lumabas ka sa bata at huwag ka nang babalik sa kanya. Nagsisigaw ang masamang espiritu, pinangisay ang bata at saka lumabas. Nagmistulang bangkay ang bata kaya't sinabi ng marami, patay na siya. Ngunit ang bata'y hinawakan ni Jesus sa kamay, ibinangon at ito'y tumayo.
Nang pumasok si Jesus sa bahay, palihim siyang tinanong ng kanyang mga alagad, "Bakit po hindi namin napalayas ang masamang espiritung iyon?" Sumagot si Jesus, mapapalayas lamang ang ganitong uri ng espiritu sa pamamagitan ng panalangin. At makikita natin dito ang isang tao, paslit na bata na sinasapian ng masamang espiritu, at ito ay nangyayari mula pa sa kanyang pagkabata. At makikita rin natin ang ating mga sarili sa ebanghelyong ito, sapagkat maraming sugat sa ating buhay, maraming kahinaan, maraming sakit sa espiritu, sa kaluluwa at sa puso ang ating nararamdaman na nangyari o nagsimula o nag-ugat noong tayo ay bata pa. At sa tuwing maaalala o sa tuwing babalik ang mga karanasan na iyon, katulad ng batang ito, tayo ay ibinubuwal, tayo ay nalulugmok, tayo ay hindi makapagsalita. Ibig sabihin ay hindi makapagpuri, hindi makapagpasalamat sa Diyos, sapagkat tayo ay nakukulong ng madilim na nakaraan. Tayo rin ay nabibingi, sapagkat maaring wala na tayong marinig at tayo ay nagkukulong doon sa isang maliit na kulungan, kabiguan na naganap sa atin sa lumipas. Tayo ay pinalulugmok. Tayo ay inihahagi sa apoy, para bang nais sunugin. Larawan ng impyerno na sa tuwing babalik ang nakaraang mga pangyayari, kabiguan, sugat, ay para bang ang buhay natin ay buhay ng impyerno. O kaya naman tayo ay inihahagi sa tubig na ang ating lumipas, ang kasaysayan ng ating buhay na noon pa nangyari, hanggang ngayon ay katulad ng tubig na nais tayong lunurin. Kaya nga sabi ni Jesucristo, kailan pa ba nangyayari iyan? Ang sagot ng Ama, noong bata pa siya. At ngayon maaari natin tignan ang ating mga sarili. Ano ba ang mga iyon? Ano ba yung mga pangyayari noong tayo ay mga musmus pa na hanggang ngayon ay dala-dala pa rin natin, na nag-aalis ng kahulugan sa ating buhay, nag-aalis ng mga ngiti sa ating mga labi, at kumukuha ng pag-asa sa kinabukasang haharapin. Para tayong nakakadi- nakakadinahan ng nakaraan, tayo ay nakatali sa nakalipas. At ngayon, tayo ay kinakatagpo ni Jesucristo kung paano kinatagpo ni Jesucristo ang batang ito.
At ngayon ay inuutusan niya ang masamang espiritong ito na lumabas. At napakaganda ng huling sinabi ni Hesukristo sa ebanghelyong ito. Noong tinanong siya ng mga alagad, bakit hindi po namin mapalayas ang masamang espiritong iyon? Ang tugon ni Jesus, mapapalayas lamang ang ganitong uri ng espiritu sa pamamagitan ng panalangin. At ngayon ay ibinibigay sa atin ni Hesukristo ang susi. Paano tayo makakalaya sa kulungan ng nakalipas? Paano tayo makakalabas sa madilim na mundo ng nakaraan? Paano tayo babangon sa mga nangyaring kabiguan? Paano tayo aahon sa nakalulunod na kasaysayan ng ating buhay? Sa tuwing bumabalik sila, sa tuwing sila ay pumapasok sa ating gunita, sa tuwing naaalala muli natin ang mga pangyayari. Ang sabi ni Hesukristo, ang ganitong uri ng espiritu ay mapapalayas lamang kung tayo ay mananalangin. Sapagkat sa tuwinang tayo ay mananalangin, nangyayari ang nangyari sa ebanghelyong ito. Noong nakahandusay ang bata, hinawakan ni Jesus ang kanyang kamay at ibinangon siya, at siya ay tumayo. Ang tanging lakas natin sa mabibigat na nangyari sa ating buhay, na maaring ngayon ay mga sugat na dumudugo pa, ay hawakan ang kamay ni Hesukristo o hayaan nating hawakan niya tayo at ibangon. Ito ang kahulugan ng panalangin. Pakikitagpo kay Hesukristo upang tayo ay tumayong muli, magkaroon ng lakas at makapaglakbay sa buhay. Sa ngalan ng Ama at ng Anak at ng Espiritu Santo.